Yes, ah, magandang ah, hapon mga minamahal ko mga taga-subaybay. So galing ako sa barber at ah, nagpagupit nga ako ng buhok at ah, naglakad-lakad naglakad-lakad ako galing sa Tandang Sora patungo rito at ah, habang naglalakad-lakad ako ay ah, namigay ako ng flyer sa mga kapwa Pilipino na naglalakad din sa naturang kalsada. Ah, Commonwealth Avenue yan, kahabaan. So dito kami sa mga sidewalk, <laughs> hindi sa kalsada mismo. Sidewalk at ah, habang naglalakad ako, ay nakarating ako dito sa Ever at bigla namang bumuhos ang ah, ulan. Ah, umulan kasi sa mga sumandaling ito, umuulan. At ah, ako'y nakisilong dito sa Ever Gotesco at nakaupo ako sa mga sumandaling ito. At ah, eto, nasa Ever Gotesco nga ako. So, nag-stop over muna ako dito at ah, nagpapatila lang ako ng ulan. At ah, pagka medyo tila na, so lakarin ko lang hanggang dun sa terminal ng tricycle at ah, doon lang ako sasakay patungo sa ah, Batasan para back to house na. So, ganun. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.